Si Kalingap Ga. At si Kalingap Mick.
Shout out mga Kalingap.
<laughs> Ano.
Nandito sa Amba, nabisita kay Senora Ga Kalingap Center.
Binisita namin si Amba Kalingap Ga.
Hatid bigas.
Ayan. Hatid bigas galing kay Ate.
Salamat ni Inday PB, Ate Tita PB. Bigas.
Importante mo na bukod sa mga hatag sa atong sponsor, dapat na tusak sa every month para mahati-hati ba.
Importante bigas.
Ma-repack na to, ma na
Ate, ate naman, mali na mama. Pero kung nagkuha pa ko,
nagtusak per month pa 5,000 naman po na. Taas tama.
hindi ko nagkuha pa ko doon sa barangay. Daghan sila ihatag sa barangay.
Kaya ang plano ni Bal, itong mga uban nga landing pad, kuhaon na to, dito na sa ilang balay, parehas sa balay ba?
Wala na itong landing pa doon sa kuan.
Para wa na rentahan.
Wala na nagtahan.
Kato lang wala yung mga balay dito sa ilang lugar na landing pad.
Si Jose, paano si Jose?
Kato, magpadayon pa to.
Wala mo sila balay.
Oo. Kay Pastor Jay naman siya balay.
Yan, Angelita Akaw Vlogs. Good afternoon.
Nga si
Thanks for coming. At salamat sis sa pagpasok. Yan pa si Ambaga.
Joy the Great, mabalhin na.
Kasi na naman just Joy lagi.
Si ang mapuli dito si Edna Condor.
No.
Ito po ang bahay nila Kuya Bal.
Pero dito sa balay niya, ang balay landing pad para walang renta na.
Pwede para wala na rin.
So kung ano na lang, kung ano lang, Tatay Papsi, basing ganun din, no?
Si Tate Papsi. Sa bahay na nila.
Importante, di man talaga importante yun, ano?
Oo.
Kay bihira man magdala sa Kuya Bal. Saka lang magrenta ka ng mga ilang araw, kung pupunta lang Kuya Bal bago maghanap ng matulugan.
Tulungan dahil sa dito naman sila. Nandito wala may bahay sa ano kay ano.
Para hindi masyadong malaki yung ano, yung mga gastusin buwan-buwan.
Kung may dito, may katulugan.
O mayroon man dito.
Diba dito sa Kalingap Center.
May bahay man. O, Kalingap Center man dito.
Diba? Pero,
Yan, Angelita Akaw.
Ang importante naman talaga na, ano, na meron tayo, no, meron tayong pantulong buwan-buwan na.
oo, importante ngayon.
Mga dalawang sako bigas, di bali tayo nang bibili ng ano, tayo nang maghanap ng ano, ng para grocery.
Tayo na magkuan na sa grocery. Oo, tayo na.
I-repack na to. So mga dalawang 50 kilos, 100 kilos, ilang ano na yan. Palagay natin, kung i-repack natin, 3 kilo hanggang 4 na kilo, pantulong, okay na yan.
Ang tulong.
Oo. Marami na tayong ano yan, mabigyan niya ng mga ano.
Dami dito matulungan sa ano.
Yan, thank you so much sa 2 million in the house. <laughs> Ang dami. <laughs> Oh, dumami sila. 13 million in the house. Pakitamsak po.
Salamat din dyan. Shout out.
May isang <laughs> tamsak lang.
Yan, si Kalingap Ga, ang sakalam.
Tamsak lang, sapat na.
Saka lang.
Sa kalam ng Davao Kalingap Center.
<laughs>
Yan, Sis Gao, hindi mo man na-miss ang Daet?
Namimiss ko ang Daet sila.
<laughs>
Namimiss ko ang Daet.
Ayan. Good afternoon, Kuya Val, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab. Yan, mega love shout out po sa inyo dyan sa Daet. At Kuya Macau, kumusta ka na dyan?
Ano, nandito na tayo. Nagtas
Meron doon, Pastor Jing,
Oh.
sila oh.
dahil
Si Attorney Berador, yan. Si Amba.
at ano, pasalamat sad ko kay sa akong mga update no,
<clears throat>
Oo.
kada umaga. Medyo tumaas-taas na yung ano ba, viewers ko.
Taas na. Minsan hindi ko makagising, hindi ko makatapos ng live. Huli na. Huli na.
Alas 7 man gud kutob ako ah.
So, minsan mag-hike pa ko doon sa ano.
7 to 7:30.
Yan, thank you so much sa 5 million na nagstay.
Namimiss ko ang Daet ah. Ilang taon ako doon, 2 taon ako.
Ah, ano na, hindi na masyadong maraming tao doon kasi ano man, yung iba may bahay naman.
Pero, wala. Siyempre, uwi ka din sa bahay kasi kawawa din man ng tao.
May bahay naman yung iba doon, sa Mr.
Kung may bahay.
J, yung ibang mga taga-Kalingap, ang dami na mga bahay doon.
Kasi ang dami siya.
Mara-mara, babalik talaga yan doon.
Hindi naman siya. Tinda rin siya ng tuyo.
Ah, magtinda na siya. Siguro, pag ganun-ganun lang,
Hindi man din sa pera sa lahat.
pwede rin, magtinda siya ng tuyo. Dalhin niya ng Daet. Kasi ang dami din ano eh. Kaso nga lang, mahal lang yung pamasahe.
Dito, bahala ko dito ang magtinda ko ng mga ulam-ulam dito.
Dapat magbiyahe ka doon ng mga tuyo.
Tuyo.
Eh, tagtag mo talaga sa ano, sa mga tindahan.
Kung may magbili doon, ano, mahal na.
Kaya, dito ka bumili sa may ano, sa may palian. Mura man dyan yung mga tuyo dyan. Dalhin mo doon ng ano, dalhin mo doon sa Daet. I-dispose mo yung mga tindahan.
Oo, kaya nasa kung may puhunan siya.
Pero kailangan mo talaga mga
Di na nag, ano, di na nag live. Minsan wala nag-live.
300,000 kapital ng ano, ng mga tuyo.
Ganito.
Kasi kung wala kang sasakyan yan, mahirap.
Gusto ko magdagtuyo. Galing dito sa Manila. Hatag na ako. Kung magkuha ko.
Nagpadala si Ate Inday PB, ayan na, binili natin na ano, pang kunting bigas.
Ay, nisulod ba? Bastos kaayo. <laughs> Akong gi-hide.
May sulod. Pa. Pa.
Ayan. Sorry na lang. Bastos mo. Kaya, hide kita muna, ha? Wala ka sa kasing ano, nagawa.
Bukas punta ako doon mag
Ikaw nang bahala diyan.
Di ba ganun ba ito isa dito si ano vlog na ko daw sa Musugot si Edna. Ako sa pag isa mo sugot, di na ako sa tagaan. Ano din nangahin dito ng bigas? Sa totoo lang, ako lang. Wala
Dapat talaga hindi yung ganyan taglan magkilig. 3 kilo lang, 4 na kilo.
Ilang kilo yun?
I-repack ba?
Lima.
10 5 kilos lang yan.
Adrian Penera, yan. Good afternoon po. Thanks for coming.
Yung doon sa ano, yung kaya ano yung inano ko, sabi ko bumalik, bumalik naman ako.
At least ano, makapagbigay man lang tayo kahit konti.
Oh. Yung balikan ko talaga, wala mang trabaho yan si ano, itong i-vlog ko ng sira-sira nga bahay. Umalis na siya yung school, tapos mga anak niya, eskwela na sa Tisoy, tatlo. May asawa. Walay. Namatay na asawa sa pandemic.
Ewan ko, dugo ko, grabe man taas ka nung naiman. Siguro sa panahon din, ang init.
Init, hindi na ko magawa. Init, grabe. Yun ang ano ko, motor ko, tawag ko ni Nini Eskwela. Samahan mo ako sa clinic, ay magpa-BP ako doon sa Pagkuwas.
Yan, Adrian
150 100, ay.
Ano, nagamotor ka.
Penera, thanks for coming.
No, tumigil na.
Yan, said hi. Hello po sa inyo dyan.
Oh. Bili sana ako ng ano doon, munggo. Balik ko.
Bayad naman yan. Bayad. Ngayon na naman ano, uno.
Angelita Ako Vlogs.
Next month, uno. Bayaran naman na. November.
Munggo. Masayawon magani ko sa ano, senior kaya di ko mo sayaw.
Yan, paki-like and share po. Dito po tayo sa Kalingap Center.
Balik ang kalingap. Kita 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 ra. Oh, ngayon sa ano sa gym. Karon Quezon City, ang daming tao manood. Balik, kita ra kay grupo ra man sa Kalingap. Sayaw ting Kalingap. Tanis na sa kuha pag sayaw daw. Dili ko. Night na pala sa kan 7 na 6. Exercise pag night na sa Bible.
Malapit na ng pista sa ano, Malalag. Wala lang tayong pera.
Di ba? Di ba na ikasal si Kuya sa 15?
Ha?
May ikasal?
29?
Sa 15?
29.
Ah, 29. Hindi makauwi pa. Dapat ulit daw. May plano na.
Ayaw, umuwi ba siya?
11 man ang ano nila. Sabi ni nila ni Josie, 10 daw, nandito na daw. Sa group chat nila.
Ah, siguro.
Sana nandito.
Ay, either magsama ba si Ate Edna o magsama na lang siya ng iba na ano, kunti lang. Hindi naman tayo magado dito.
Kasi ano, kasi Sa Mighty. Sabay na sila ni Macau. Bukas Macau ah.
Baka magsabay na lang baka.
Sabay na sila. Hindi ko alam kasi sabi ni Rhea, sa punta daw sila ng Davao.
Kasi,
Na sila ayun din ng panday. Bahaya. Sino bahaya nila dito?
Davao?
Oo.
Yan mo lang matanda doon sa Ibo.
Ay, oo. Ano man sabi ni Kuya, no?
Eh, sabi ni ano, oh, Banayan na sila.
Bayanihan.
Kami ni ano, ni Rhea.
Bayanihan.
Sabi ni Brooks, huwag ka maingay.
<chuckles> Sa Ibo yun, yung
Yan mo lang to sa Ibo to.
Ah, sa ibo pala yun.
ano, yung pinuntahan namin ni Kuya at ng grupo nung last time pagbisita dito.
Kala ko nandito. Ah, baka mag ano, sama si Rondro. Sama ng panday.
Mm.
Binayan ko doon.
Yan, mga 15 minutes lang ako mag-live. Short live lang. Thank you so much po sa 2 milyon na nagstay. Hindi mo nadala yung cellphone mo? Para mag ano ba, makakuan pod, comment. Yan, one.
Di na ako ipakita kasi hindi naman nila i-vlog na. Sa Bluetooth, i-vlog na ko. Pasa na ko para na i-upload lang nila sa inyo.
Ito na lang.
Hindi lang.
At para makita pa natin, hindi panghatag din natin yung dati.
Entertain.
Kung kapoy, tuloy ako lawan.
Grabe init, wala ulan, naulan kagabi.
Grabe lakas.
Hmm. Pwede man. I-vlog to. Lain mo pa kung saan ko. Mahirap kaya vlog na. Lain ko. Tambok na sa salod. Uy, ba? Siya tigbayad sa ano ko. Lamisa ko. Sa akong tubo.
Bigos. Akala ko cash yan.
Ha?
Cash? Monthly?
Hindi utang
Monthly?
sa SS na ko ginakuha.
Pila na kada monthly?
Gihimo na akong 2,000. Sa akong SS na ito.
Pila may sisisi mo?
Ayan, Makoy Scrum, good afternoon. Thanks sa tamsak.
Di makawalas ko eh.
Ano may makapalit ng tambal.
Yun nga, maintenance.
Hmm. Maka,
Ako November 9 pa sa birthday. Palap ko na mga November 10, 12, 11, 12.
Remembrance mo.
Birthday ko 9, kay Val 18, November
Sa November? Hmm? November 9?
9.
Si, kani 10.
18 kay Val.
10 ni si Makmak 10. Tapos si Makmak 18.
Ah,
19 si P. Makmak dito sa ano. Ay, yung ano, hindi sa kaberte din. Kung walay landing pad, pwede naman. Wala naman pupunta doon. Wala naman pupunta mga vlogger doon sa ano. Sayang din ang bayad sa bili na lang ng bigas sa bayad sa landing pad.
landing pad.
Bigas na lang para mabawas-bawasan.
Oo.
Mas mahal kay Joey.
20.
13,000.
20 tanan.
20, 30.
Lahat, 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 lampas 20.
Oh.
Kuryente, tubig, wifi.
Yun na din mga pamilya, no? Sa dait ano. Pati si Roda, pumupunta na sa La Paz. Tumaas na din ni Roda. Yung kasama na sa Dexter na kasama. Catherine, wala na.
Busy man si Sigon, Ate Catherine sa kon.
Business niya.
Business niya.
May ukay. May ukay.
Nagaiko lagi ay kani ani.
15 minutes na.
Wala ko pa sa nagaiko din siya kani sounds man daw. Okay, tara mga okay na, malapit na. Ayan, magpaalam na po ako. Salamat po sa lahat na bumisita
Ba, di
Bisita.
at nagstay.
kami magdugay ha.
O, kasi may ulan ng baong.
Yan, oh, bye-bye.
Thank you.